Hello guys! Good evening, good day, or good afternoon, saan ka man sa mundo. Okay? Na nakinig ngayon sa video natin. Okay? Welcome guys sa tutorial natin. At ngayong gabi patuloy tayo sa pagbigay ng mga tutorial sa livegood. Okay? Now then, sa video episode na to ay talakayin natin ang sagot sa katanungan saan napunta ang monthly subscription natin na nine ninety-five dollars sa livegood. Dahil mayroon akong nabasang comment ng ganyan, saan nga ba napunta? Okay? Ang direct answer niyan guys, matapos ang patalastas. Okay? Kung bago ka pa sa ano natin, sa channel natin, ay paki-like na lang, paki-like at click the subscription button at i-ano mo guys, i-share mo tong video na to para ma malalaman din ng sa iba. Okay? At kung meron kang katanungan guys, feel free to comment sa video below. Okay? Komentaryo mo lang, magbigay, mag, ano ka ng tanong dahil malay mo, gawa natin ng video sa susunod at sagutin at sagutin ko yan guys. Okay? Now, sa video ito, answera natin ang tanong na sabi, kasi nabasa ko yan sa comment na sabi, saan ba napunta ang pinagbayad natin na buwan-buwan na nine ninety-five dollars? Okay. Saan napunta guys? <laughs> Direct sagot niyan, napunta sa livegood Company. Saan pa ba mapunta? Lahat ng mga membership fee natin na forty dollars at yung monthly na nine ninety-five dollars, lahat ng mga yan ay napunta sa, ano, napunta sa company, sa livegood. Okay? So, sa ngayon, ang livegood ay meron ng more than seven hundred thousand uh, membership. Okay? Sa seven hundred thousand na nagbabayad ng ten dollars per month, that will come to about seven million uh, dollars ang kita ng company every month. Okay. Kaya bang bayaran ni livegood ang mga members niya, yung mga bonuses ng mga members niya? Kayang-kaya. Dahil magkano ba ang ibayad niya sa livegood sa mga members niya? Okay? Except doon sa mga diamond pools, sa mga diamond member at saka mga crown diamond, dahil sila ay nag-share na sa income ng company overall, products at saka sa uh, membership niya, nag-share sila. So doon, ang pangbayad sa kanila ay partly kinuha na yun sa overall income ng company. Pero sa mga lahat ng da- mababa dyan, mga uh, bronze, mga silver, mga gold, mga platinum, lahat ng mga yon ay binubuhay yun sa monthly subscription natin.
Okay? Sa monthly subscription natin. Dahil magkano ba ang ibabayad sa company sa bawat isa sa matrix uh, bonus nila? Okay. Pupunta tayo guys dito sa ano natin, sa matrix. Okay, punta lang ako dito sa my team para meron kayong example sa matrix ng bawat isa. Okay, ito yung matrix ko guys. Papakita ko lang sa inyo. Ganyan. Okay, mag-focus tayo dito sa isang group na to. Kaya ako yung nasa taas at downline ko itong si Gilbert. Okay. Now then, buwan-buwan, magkano bang ibabayad ni LiveGood sa bawat tao na nandito sa matrix? Okay? Well, anuhin natin sa maliitan na analysis, eh, ganito. So, halimbawa ito si, halimbawa na lang dito sa akin. Sa ngayon ay meron akong sixteen members dito. Okay? That's total sixteen. Meron pa yan sa baba. Hindi nakita dito. Okay, sa sixteen na yan, ang bawat isa na yan, buwan-buwan ay babayaran ako ni LiveGood ng zero point two five dollars bawat isa. So, zero point two five times sixteen, yun ang ibayad sa LiveGood, ibayad ni LiveGood sa akin bawat buwan. So, ngayon, meron niyang roughly four dollars. Yan lang ang babayaran niya sa buwan-buwan sa matrix income ko guys. Wala pang ano dyan sa mga fast start bonus na weekly. Ito'y pinag-usapan natin is monthly. So that means monthly meron ako matanggap na four dollars on top of any other else galing sa matrix uh, bonus. Now, saan ba kinukuha yon? Dito sa mga downlines guys, lahat, lahat ng mga sixteen people na yan, expected yan na magbayad ng uh, nine hundred ninety-five dollars per month sa bawat isa. Kung na lang kung ten dollars pa yan, times sixteen, that's almost one hundred sixty dollars ang naibayad ni, sa LiveGood sa loob ng isang buwan nitong sixteen katao. Okay? So magkano ang ibabayad niyan sa akin? Dahil lang dyan sa sixteen people na downline ko? four dollars out of ilan? Out of magkano? Out of one hundred sixty dollars. So four dollars mapunta sa akin. Saan napunta yung one hundred fifty-six? Punta sa LiveGood Company. So ganon yan guys. Okay. Other than me, babayaran pa ni LiveGood itong mga uh, direct upline, direct downline ko, itong dalawang nasa baba ko. Okay? Sila magkano ang ibayad ni LiveGood dyan? Magbayad si LiveGood nitong under na six people, meron itong one hundred fifty dollars kay Gilbert, for example.
So, one hundred fifty dollars ang sa kanya. So, bayad siya sa akin ng four. Magbayad sila ng, siya ng one fifty dito sa dalawang downline ko. Ganyan. Si, Lib, si Gilbert at si Teresita. Bawat isa sa kanila, magbayad si Livegood ng mm, one hundred fifty dollars. Okay? one point five dollars by the way. Dahil ako four lang. Okay. So, yun. Minus pa rin yun sa total monthly na binayad nitong sixteen katao. Okay. Sino pa? Meron pa silang downline. Itong si Rolando at si G C. Halimbawa, apat sila dito. Luminada. Dahil sila ay may tigalawang downlines, magbayad siya nito bawat isa zero point five dollars bawat isa. Times four, nagbayad si Livegood niya ng uh, two dollars. Okay. Doon sa taas, one fifty, so magbayad siya ng three dollars. Okay. So, yun lang ang binayaran niya. Magkano? four dollars plus three dollars, that's seven, plus one dollar. eight dollars ang binayad total ni Livegood sa sixteen katao na nagbabayad ng nine ninety-five dollars for that month. So, magkano seven dollars? I-deduct mo doon sa one sixty, that's one hundred fifty-three dollars ang napunta sa company. Nagbayad siya ng seven dollars. Doon lang sa uh, matrix bonus nitong sixteen katao. Okay. What about yung matching bonus? Ang matching bonus, guys, nasasabi doon na magbayad si Livegood ng fifty percent sa income nitong direct di- downlines. So sa akin, ang direct downlines ko rito is itong dalawa, si Gilbert sa Teresita. For that, remember kung magkano yung natanggap nila for that month? one fifty, one point five U S dollar sa dalawang yan. Sa one point five, meron ako riyang zero point seven five sa bawat isa. So I would have one fifty, one point five dollars na bonus sa mat, sa ano ko, sa matching bonus ko. Pero hindi lang naman ito sila ang mga downlines ko, guys. Marami pa yan, seven yan. So I would assume around ten dollars ang makuha ko lang sa for this month of September or sa October. Ganon. So mag, pero magkano ang naibayad dito sa ano, mga taong to? More than one hundred sixty dollars. Easily one hundred fifty U S dollar net ang meron si Livegood for that month out of these sixteen people na membro sa LiveGood. So, di ba napakalaki? So, diyan napunta ang mga nine ninety-five natin, guys, sa LiveGood Company. So, kaya ba ni LiveGood magbayad sa lahat ng mga member ng ano, network sa ano, LiveGood? Kayang-kaya, super kaya. Okay? Dahil napakalaki naman ang naibalik sa LiveGood. Buwan-buwan kaya meron siyang six million dollars. Magkano lang ibayad niya sa mga demons, even pababa? Buti na lang kung meron siyang mabayad na ano, mga uh, twenty thousand dollars out of that. O sabihin na natin fifty thousand dollars out of that six million dollars. Napakalaki pa rin ang income ni LiveGood Company. So, kayang-kayang i-sustain ni LiveGood ito ang pagbayad ng lahat ng mga bonuses sa tanang, lahat ng membro ng LiveGood almost forever, for as long as mag-operate itong LiveGood. Para sa akin naman is, uh, dahil sustainable ang ano mo, business model ng LiveGood, mag-exist ito siya guys for years to come. At tayo mga member nito ang makinabang kung hindi tayo titigil. Paramihan ito guys ng direct, uh, yeah, paramihan ng directs. So ang technique natin dito guys is mag-continue lang tayong maglagay ng directs ng direct, direct natin. Meaning, don't be contented na meron ka lang dalawang direct. Yan lang sa simula guys para maging bronze ka somehow. Or ten directs, twenty directs para maging ano ka, uh, ten directs para maging silver ka, or thirty directs para maging ano ka, uh, gold. So don't be contented with just. If possible, kung kaya mo guys, may direct ng one hundred katao. At yung one hundred na yon ay turuan mong mag-direct din ng sam-, dalawa, sampo, or one hundred, then totoo nga na pwede kang maging diamond. On that level, kikita ka na ng napakalaki. Dahil mag, ano ka na, may bonus pool ka na rito. Aside sa yung kita na weekly na fast start bonus, twenty-five dollars sa bawat isa na mai-sign up mo. Meron ka pang kita sa matrix bonus, which is zero point two five sa mga taong under sa'yo. Lahat naman kung meron kang one hundred directs, lahat yun ay mga spread out doon sa matrix mo, one hundred doon. So five times zero point two five, meron ka ng at least zero point two five times one hundred, that's about twenty-five dollars sa matrix mo lang. Okay?
At doon naman sa matching bonus mo, meron ka ring fifty percent sa lahat ng dinirect mo, which is one hundred ka mo ang directs mo. Kung kikita sila kahit maliit pa, tig one hundred dollars, five hundred dollars, napakalaki na rin ang kita mo at that level kung one hundred ka. So, ano ka na? Gold ka na or platinum. Pag diamond ka, two thousand five hundred katao ang under sa'yo. So, bawat isa noon kikita ka. So, talagang laki ng potential. So, trabahuin natin to guys. Huwag tayong titigil kahit gaano katagal ka na. Kahit pa isa-isa lang, one, one direct, uh, referral tuwing linggo o once a week. Ang laki na niyan pagdating ng six months to one year. Okay? Maraming nagsabi na mahirap gawin ang livegood, pero kung pagtuunan mo ito ng pansin guys, hindi naman. Dahil itong under ko na around sixteen people or twenty na para pag pang silver, ay hindi naman ito matagal. One month plus lang itong trabaho guys. Pero meron diyang iba, halos mag four months na, siguro five months na, wala pa ring spillover, wala ring direct na pinasok. So, paano ka kikita niyan? Okay? So, ang tanong natin, saan napunta ang ano natin, monthly subscription ng ano, iyon ang bumubuhay sa livegood ng lahat ng mga members. So, huwag kayong magsawa na magbayad sa monthly guys, dahil kung ikaw ay isang upline na, kasali ka rin doon sa mga tumatanggap ng biyaya ni livegood. So, okay? So, kailangan nating magbayad dyan. Isa pa, kailangan nating magbayad para hindi ka matanggal doon sa <laughs> network mo. Hindi ka matanggal doon sa, uh, tawag nito. Hindi ka matanggal dito sa ano mo, matrix mo. Dahil pag matanggal ka dito guys, dahil sa hindi ka nagbayad ng one month, eh lahat ng mga downlines mo dyan, lahat ng nakalagay dyan, ay malagas lahat yan. At ikaw, kung magbayad ka by the next month, nakamiss ka lang ng one month, member ka pa naman forever once a member ka. Pero, pag na-miss ka lang ng isang buwan, pwede kang matanggal dyan sa network na yan. At kung magbayad ka two months after, balik ka na naman dito sa network, pero saan ka ilagay ni, ni livegood? Doon sa pinakababa sa network mo. Nangyari na yan guys. Alam mo tong si ano guys, kung mabasa niyo tong si Baby Lou, yung orange sa pinakababa nitong nasa left side, wala namang orange dyan. Bronze na siya, meron siyang dalawang downlines. Alam mo kung sino yung downlines niya dati? Itong si Shim, yeah? Si Shim Stephen at si Silveria. Dati, downline niya yan. Okay?
At itong si Christine, downline din niya. So tatlo ang downline na niya. Na-miss siya na isang buwan, lumagpas sa isang buwan ng August, hindi niya na, nabayaran. Pagka September, bigla siya nawala rito sa network. Hindi ko na siya makita rito. Nung nagbayad siya, dahil in-inform ko, bumalik siya. Pero saan siya nilagay? Dito sa pinakababa at under ni Iluminada. Natanggal yun si Christine, si Simri, at saka Silveria. Yang posisyon ni Christine ngayon ay dyan yung posisyon niya dati. Pero yung downline niya na nauna sa left side niya, yun ang naging upline nitong dalawang under niya noon. At siya saan? Dito na siya under Iluminada at wala na siya ngayong downline. Huwag na huwag yung mangyari guys kung mataas na yung position mo sa livegood. Kaya keep paying, keep paying. Bahala na kung anong mangyari. Meaning, kailangan trabahuin mo itong pag, uh, ano, pag-sign up dahil every time makasign up ko ng isa, meron ka ng twenty-five dollars. Makasign up ka ng dalawa na direct, meron ka ng fifty dollars. That's more than enough pambayad mo guys sa loob ng five months. Hindi ka na maglabas ng sariling pera mo sa pocket mo. Kaya keep working, keep working. Huwag kang tumigil na nandun ka lang sa ibaba at nagbabayad ka ng monthly. Dahil walang babalik sa'yo ever. Kung wala kang downline, babayaran ka lang ni livegood kung meron kang downlines. Okay? Pag wala, ay ano ibayad ni livegood? <laughs> Ganun. Okay, I hope nasagot ko ang tanong guys kung saan napunta yung monthly subscription natin. Yun yung pang ano natin, maintain sa income natin sa livegood. That's the reason kung bakit meron tayong income monthly sa buwan-buwan sa livegood. Dahil sa monthly subscription payments ng mga member dyan din sa livegood. Okay? Dito na lang ang video ko guys sa ano na to. At see you at the top. Okay? Thank you.